Yung pepe ko. Milo! Why you barking?
Wala tayo, walang ikutan dito.
Di, parang may, oo, may ganun di.
Hilain mo? Oo.
Parang may hinihila siya.
Oo, hihilahin mo.
Hilain mo ulit, sige.
Sige nga.
Nakalak.
Nalak siya.
Meron yan kasi ano yan, one, one time.
Ay, ito, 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 ito. Ayan na, ayan na.
Hindi nga, pinipindot ko nga siya, te.
Hinahanap niya talaga siya.
Bakit di natin itagilid? Tagilid mo.
Alam niya yung, alam niya yung amoy.
Ano ba, Milo? Tagilid natin na.
Ay, pagod na ako. Paikot-ikot na. Napagod si ate. Ayun, kala ko nasara na.
Kailangan niyang i kailangan siyang i-depress kasi ti, pinul ko siya nung open eh.
Paano ba siya magsara?
So dapat siya ma-depress.
Paano i-open, te? I-pull dito?
Pinul pinul ko yan nung inopen ko.
Parang payong, parang payong.
Oo, wala, wala to, hindi ito naiikot man sige.
So ayan guys.
So yun guys, ito.
Ang laki ng tent namin po.
Ayan guys.
Ang laki ng tent.
Itong itong napakalaking tent na to, ang laking problema.
Ay, ayun, ayun, ayun.
Ano naman yan guys?
Ay, ay, Milo, ano, Milo?
Ay, wala Ano? Ay, bakit ito
Wala, na, nahihila lang din siya.
Nagkakagulo. Nagkakagulo para iyan ay i- i-close.
Pati si Milo sumasama din. Oh, Milo, sismuso ka talaga, Milo.
I-search mo, te.
Come, Milo?
Ano ba to Tupperware?
Milo?
Wala.
Milo, no, don't go there.
Bakit? Alam ibukas, di sara may sara.
Ayaw magsara. Yan ay ilalagay na lang sa ano, doon sa tuktok ng sasakyan ni ano, ni Joy.
Ano kaya to? Wala eh, dap dapat pindutin mo. Hindi na mapipindot to.
Guys, nasan magka magkano bang ibibigay niyo sa sobre? Yun ang question.
Tigsasampu ka. Madami, ba- madami naman tayo. So magkano? Tiglilima kayo. Sa, sa, yes?
Taglilima.